Alam mo ba na dahil kay Bagyong Emong, libo-libo ang naapektuhan at marami pa rin ang nangangailangan ng tulong? Pumasok si Bagyong Emong sa Philippine Area of Responsibility nitong July twenty-two at nagdala ng malawakang pagbaha sa Ilocos Region, Pangasinan at ilang bahagi ng Central Luzon. Ayon sa PAGASA at mga ulat mula Rappler at The Watchers, mahigit three hundred thousand katao ang naapektuhan. Marami ang na-evacuate, nawala ng bahay, at kailangan ng tulong. Dahil dito, state of calamity na ang idineklara sa eighty plus bayan, kabilang ang Umingan, Mangaldan at Masantol. Tuloy-tuloy ang rescue at relief operations mula sa mga L G U, Coast Guard, A F P at volunteers. Kung ligtas ka ngayon, baka ikaw ang makakatulong sa iba. Check mo rin ang comment section para sa listahan kung saan ka pwedeng mag-donate o mag-volunteer. Follow mo si PINAY A I Reporter for more updates.